Hello, hello, hello guys. Maayong buntag sa tanan. Ngayon lang ako naka post ulit sa aking mga mutya, guys. May bago na naman akong ipakita sa inyo, guys, ng mga ibang klaseng mutya sa kalikasan. Ito ay isang maliit na mutya ng mais. At ang aking kakaiba din to. Napakaliit. Yung parang guso or bukog. Napakaganda talaga, guys. Magandang klase. At saka yung aking batong omo na maliit. Kabal at kunat at pangkalahatang depensa. Hindi tinablan. Ginamitan ng martilyo. At parang sapatos. Puti. Ay may nagkahalong mga ano. Para siya, kung titingnan siya, para siyang ano, parang sapatos. Yung speedboat. Yung dito, tingnan nyo guys. Puti. Kabal at kunat. Pangkalahatang depensa to nga klaseng na bato. Tulad nito. May puti at may mga nakahalo din. Oh, lumilindol. Kakaibang klaseng bato. At ito naman, parang taladro. Ito yung tinatawag na sinag ng araw. Mabisa sa negosyo to at pangkalahatang depensa. Maganda to sa negosyo. Ito ay tinatawag na sinag ng araw. Tingnan niyo guys. Nagiging bato na.
Yung tinatawag nila ng coral at nagiging mutya ng sinag ng araw. Mabisa sa negosyo yan. Ito, sinubukan na to na ginagamitan ng martilyo. Tigas talaga. Na meron pang pruweba. Agi ng martilyo. Hindi siya tinablan. Napakalakas na batong omo talaga. Pangkalahatang depensa. Lagyan mo lang ng orasyon para mas lalong mabisa. Para mas lalong mabisa. Pagtakdol ng buwan, lagyan mo ng honey at ilatad mo sa paggawa sa mong buwan ng alas 6 ng gabi mag-umpisa hanggang 12 AM ng midnight. Diyan mo na kukunin para mapil mo ang lakas ng batong omo. Pangkalahatang depensa yan. Ito din kabal at kunat para siyang guso ng malaki. Pwede rin bukog or bone. Kasi parang bukog naman talaga. Malakas at pangkalahatang depensa guys. Bihira lang talaga na magkakita ka nito pag hindi ipagkaloob sa iyo ng ating inang kalikasan at sa ating Diyos Ama na hindi niya ibigay sa iyo, hindi talaga magpapakita sa iyo. Bihira lang. Tulad nito, ang palad ko may star. Pag ginaganon, may star. Pag mayroon ganon, may star. Kung gusto mo ng mata, Mayroon ding mata. Ito lang kulang ang mata para magiging ganito. Mayroong mata. Mata. Mata lang ang kulang. Maging trespiko na ang kamay na ito. Swerte yan.